Cedric, what were you thinking last night nung in-announce na ikaw yung best actor at yung mga kalaban mo, bigatin ha, may Christopher De Leon ka, di ba?
Oo, talaga. Yeah, yeah. Gra- yeah, grabe yung yung honor talaga na maihilera sa kanila, like kay Mister Piolo Pascual, Dingdong Dantes, uh, Christopher De Leon, and also Alden, na grabe, na parang nung una pa lang pag may mga nagtatanong talaga sa akin, sa amin kasi sa theater talaga, we'll, hindi kami nagtatrabaho para lang makakuha ng awards.
May Dingdong Dantes. Oh. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi nga, mag-iiba yung mga proseso namin and kami as a person, parang mas fame yung, yung hinahabol namin. So, ako talaga, sabi ko rin kay Pepe na parang, and also, nung nabasa ko talaga yung, ano, yung script, December twenty twenty-two, when I first read the, the whole script, sabi ko, um, if ever, if ever, na makukuha ko siya, sabi ko, it's not, it's not for my personal agenda. It's not for my personal, ano na talaga, parang take na rin. Kasi, alam ko na ang laking contribution niya if ever na makukuha ko siya and if ever na maipapalabas siya sa isang malaking platform katulad ng Metro Manila Film Festival, na ayoko siyang isipin, pero nung nandun na siya, hindi ko na mapigilan, gaganyan na talaga ako. Kaya nakaganon ako.
<laughs> Oh, yeah.
<laughs> Kasi nung aakyat na ako sa stairs, hindi ko na mapigilan yung lumalamig yung katawan ko, tas ang hirap as much as I want to thank everyone sa set natin and makapagsabi ng mga personal pa na take.
Oh. Grabe, no? Mm-mm.
Tinry kong gawin siya, pero siguro yun yung masarap lang kasi yung genuine na pakiramdam during that moment na hindi mo naman alam na pwede ba ba siyang maulit.